Ibahagi ko po sa inyo sa video na ito mga kaasenso kung paano ang tamang pagbigay ng Layer 1 and Layer 2 na feeds para sa ating layer chicken.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Yan po kasi ang madalas na tanong sa private message at meron din pong mailan-ilan na nag-comment nito. Meron po kasing feeds company na wala na po silang layer 1 and layer 2. Meron din pong feeds company na meron pong free laying layer 1 at layer 2. Ganito po ang gawin ninyo mga kaasenso kung sa inyong lugar meron pong brand ng feeds na meron pong free laying, layer 1 and layer 2.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Sa pagdating po ng inyong layer chicken sa inyo, mostly 17 weeks old po yan, magbigay po tayo ng free laying feeds. Mostly po 12 days to 15 days po yan, meron ng mag-egg drops dyan. Magpapalit na po tayo ng layer 1. At pagdating naman po ng peak season, ayan po ay nakaka 85% egg collection na po tayo. Doon naman po tayo magpapalit ng layer 2 hanggang sa makaling na po ang ating layer chicken. Pero kung sa inyong lugar po, wala pong layer 1, layer 2, at ang brand lang ng feeds na meron po sa inyo ay layer feeds lang po ang nakalagay doon sa sako, hindi po yung problema. Magbigay po tayo ng grower feeds pagdating po ng manok sa loob po ng 12 days at pagdating po ng 13 days, layer feeds na po ang ating ipapakain hanggang sa sila po ay maikaling na rin po. Ganun po ang tamang pagbibigay sa kanila. Maraming salamat!